Hello, good morning mga lods. Uh, sa video ito ako'y magmi-mix ng pagkain ng aking mga biik. So, eto, magta-transfer na kasi sila sa uh, from uh, milk booster papuntang pre-starter mga lods. Yan. So, magmi-mix ako para sa ganun ay uh, hindi manibago yung kanilang uh, tiyan. Yan. Ito yung aking mga biik na mga lods. Yan, kulang nila yung kanilang pagkain. So, magmi-mix ako mga lods. So, ito mga lods. Yan. Tatakali ko para sure. Dito ko ilalagay sa bakante. Yan. So, kailangan ganyan. Nag nagtira ako ng konti mga lods para kakainin nila ngayon. Yan. So, sa isang tabo na uh, milk booster, ayan, isang tabo rin. Ito, pre-starter. Yan, para hindi manibago yung uh, kanilang tiyan. Ayan. Para hindi magka-problema. Kasi pag nagka-problema yung kanilang panunaw, mahirap ng kanyo mga lods. Mahirap ng solusyonan. So, yan. Ayan. Ganyan. So, i-mix ko lang sa isang isang lalagyan. Yan. Dito sa sako. Mi-mix ko dito mga lods. So, yan. Tapos, itong milk maker. Yan. Then, i-mix lang yan.
Yan. So, pag naubos nila ito, ito na yung kanilang kakainin. Pre-starter. So, yan. Papakain muna, papakain ko muna ito mga lods. Papaubos ko muna. Yan. Kulang. Kulang yung binigay ko sa kanila kanina eh. Ayan na sila mga lods. So, nalakas na nilang kumain. Ayan. Ito mga lods, itong malaking to, ang kinakain nan, ang kinakain na niyan dun sa pinagbilihan ko ay pre-starter. Yan. Ngayon ibinalik ko lang siya sa sa milk booster or milk maker para sumabay itong anim. Yan. Okay lang 'yun, okay lang 'yun, yung malaking 'yun kasi pang kuwan naman 'yan, pang sarili. Yan, pang sarili. So yan mga lods. Ganun lang ako magmix ng pagkain ng aking mga alaga. So yan, ako'y maglilinis muna ng aking mga uh, kulungan ng aking mga alaga, mga lods. So yan, bye-bye. God bless sa ating mga kahag dyan.